Ang iyong kilay, mapagmataas at laging namimintas. Pero sarili kong pera ang iyong winawaldas. Para kang sphinx, ugali mo'y napaka-stinks. Kung hiyain mo ko, talagang nakakashrink. Girly bidi, bye-bye, don't tell a lie. Bakit mo ako laging dinideny? All the goods I've done, wala man lang recognition. Mahilig kang mangoleksyon, binaliwala aking attention. Yo, anyway, every day, iba't ibang ang iyong ka-text. And then one time, nahuli kita na meron kang mas gugustuhin ko pa na magpa-crucify kaysa harap-harapan mo akong stupefy. So don't be mad, so don't be sad. Lahat ng kabulukan mo'y ilalahad.
Wow, ang galing nyo.
Napahanip ako dun ah.
Joke lang yun ah.
Joke lang yon. Love you, bro.
Love you, bro.
Love you, mga bro.
Love you all. Makapag-practice na nga din ng flip top.